At Chinese, tatlong Pinoy timbog sa 15 million illegal fuel at sigarilyo. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
Apat na national ang naaresto ng CIDG sa magkahiwalay na operasyon sa Batangas at Quezon kung saan nasabat ang nasa ₱15.18 million na halaga ng illegal na petrolyo at sigarilyo. Sa Batangas City, tatlong lalaki na sina alias Ed, Sam at Sid ay nahuli sa gasolinahan sa Barangay Balagtas sa Batangas City dahil sa illegal na bentahan ng produktong petrolyo o paihi. Nasamsam ang dalawang fuel tanker na may 40,000 litro ng iba't ibang klase ng gasolina na nagkakahalaga ng mahigit 9 na milyong piso. Samantala sa Lucena City, inaresto ang isang Chinese na si alias Joseph dahil sa pagbebenta ng mga smuggled na sigarilyo. Nasamsam sa kanyang bodega ang 75 master cases ng iba't ibang brand na nagkakahalaga naman ng mahigit 6 na milyong piso. Nakahanda ng sampahan ng kaukulang kaso ang mga sospek. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.